Lalapitan, lalapitan.
Oo. Ah, likot mo.
Malikot. Malikot ang baka.
Ay, nilalaw kang three sir.
Kaya hindi mo babawasan para eh.
<laughs>
Ikita mo ng konti, pare.
Ala, hindi ko mapare ka. Kung babawasan mo pare ako madaling tumawad. Dahil wala kitang tawad, kahit ari mahal. Kung babawasan mo sa anim na po.
Tama na rin. Eh, hindi nga. Tama na doon. Doon parang dano, ipagbigay mo naman ngayon. Lagi ka na nga may bigay. Sus! Ay, binigay ko sa iyo yan, takaw.
Yan ang mga Talongs T V na dito tayo sa Lucena Auction Market. Ngayon po ay araw ng Linggo, uh, June eight, twenty twenty-five. Ito po dalawang malaking baka dumating ngayon dito. Yung isang yun ay nahalaga ng one hundred thirty thousand. Ito lang po isa ay one hundred plus. Ayan, tayo isamahan nyo ako sa ating video sa price update dito sa Lucena Auction Market. Mga baka oh, lalaki ng mga baka ni Kuya. Ano? Sa inyo na to Kuya, pataba mo? Alaga mo na to? Ah, laki no. Pero Sariaya lang din galing. Tatabayo. Malalaki mga baka. You know?
Hindi ko na hindi binibigyan. Sa kulit to, nasa iyo na to, hindi mo ko binibigyan.
Malaking baka.
Yeah. Sabi na, ikaw na.
Ah. Oh, laki. <laughs> Oh, grabe. Ang laking baka. Ah. Grabe oh. Ang katawan na ay talagang sagad na. Mitig na mitig. Sariaya din kuya, ano to galing? Sariaya, laki. Ganda ng katawan ng isang yun. Ito pa isa, ito isa, medyo hindi pa masyadong ganun. Yan oh. Ang laki din oh. Talon. Oh. Ganda ng katawan. Sagad na rin pala ito. Bilog na bilog na oh. Ito yung mga bakang dumating dito. Dalawang malaking baka. <laughs>
Ito pa naman.
Ha?
May nakasupa?
Ayan. Hulandis.
Ah, isang libo. Bueno naman.
Okay, pinagkapitan namin itong bakang ito. Pangkatay na.
May tatlo kang araw na.
Oh, para di ba tayo bukas ninety-five?
Nagawa ka dyan.
Alam na iba ko yung tandaan.
Ay, two hundred.
Ano, may minimum pa rin ngayon.
Oo, may pinas ka naman. Pinas ka naman sa akin na. Oh. Saka gabinas, pagka may hawak.
Nay.
Oo. Mga anong oras pare akin?
Tinatrato ni Kapitan itong dalawang baka.
Sige, sabihin mo yun naman.
Mo di boss.
ninety-five ang tawad.
Dadating lang. Yung hawak eh. Mamaya, mamaya na.
Interview mo nga rin kaibigan.
Kadami naman pinakain mo.
Dali pa rito ka, alam.
Na.
Interview mo kung paano ang pasikreto niya.
Sadyang gaya na ang ano niya.
Parito ka, ano sekreto mo daw pagpapalaki ng baka?
Ala, Oo nga, oo nga.
Kita na niya, kita na pa.
Hindi, eh, para, eh, para makita mo bago.
Hindi pa.
Kaya rin mga bago mong alaga, ito ano sekreto.
Oo nga.
Inaalsa daw din eh. Inaalsa ng kato.
Tama, tama. Yan, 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 yan. Rito.
Ano ka pinakakain mo?
Yan, yan, yan.
Doka, doka.
Yan.
Inaasan daw ng kato.
<laughs> Nalagyan, ah, sa dalawang kato.
Kalalaki na yung baka para mga bulak. Ito ba mo nga rin? Matadaya tayo din eh.
Yan.
Yan.
Boss, ano po ang sekreto niyo pagpapalaki ng baka? Boss Pito, ano po ang sekreto niyo? Ano po ba kami kukuha ng kaunting impormasyon para sa pag-aalaga ng baka?
Sik.
Kung paano po ang pagpapalaki ninyo?
Yan, ang linggo mo pa ang pinag-iintay.
Ito, pamatalsik yan.
Hindi, baka makadali ng nabara.
Doon.
Baka ano ma. Ayan na.
Carabao. Sasabihin hindi nalaki English.
<laughs> Ito na nga ba yung Ulandis, ano?
Sasapulan mo eh.
Laki eh.
Oh, nandun yun. Pitong daan na, nakaimaw.
Eh, wala daw bigay.
Meron na, pitong daan na doon.
Pagagaling niya, iista pa.
Eh, tingnan itong malaking bakang ito. Lalapitan, lalapitan.
Oo. Oh, ano kasi
Diyan.
balat din.
Tot! Yan po ang isa sa pinakamagaling mag-alaga ng Barangay Sariaya, Lutucan Dos, si Pitot. Boss, ano po ang sekreto niyo pagpapalaki ng baka?
Magpaswag.
Ah?
Abuno.
Boss, anong sekreto mo?
<laughs> Patay.
May lang kapit fertilizer.
Abunod <laughs> fertilizer.
Kain. Abunaw.
Ah,
Nga may tatali ko na rin.
Ayan.
Dines.
Malikot. Malikot ang baka.
Pakain, ilalaw kang trailer, sir.
<laughs> Grabe laki nga naman ito, hindi. Kuya Kano, ka ano may kaure. Kano din eh. <laughs> Ang laki.
Paypay ang puwet.
Magkano daw ito, Kuya Kano? Kuya Kano?
one thirty raw.
one thirty. one thirty daw palang halaga nitong bakang to. Malaki naman siya eh. Malaking kalabaw dito, da bagong dating. Laki. Bilog na bilog. Ah, Matsura na pala ito.
Lalayan mo at baka sumabit sa sungay.
Matsura. Yo. Angat. Up. Matsura. Bilog na bilog eh. Yan ang bagong dating. <laughs> Laki.
Oo mo kuya, yun hindi nagtatawad-tawara. Talagang binab... Ano ko? Ako'y nakikiusap sa inyo.
Kaya na yung bakang to. Tinatawaran tong bakang to.
Yung nga po na kuya. Yung mga... Pero na, na ano ko ba sa tubo mo kuya iyo?
Wala ako, hindi, hindi ako natubo niya.
Nakikiusap ako kuya.
Siya sabi ko sa iyo, ay nako. Talagang, hindi ako natubo.
Gusto ko lang makabili sa iyo kuya.
Ay, oo, ay talagang. Naman pag ako'y natubot, bigay ko ng bigay. Ako, isang libo kayo. Oo, talagang.
Tsaka ba't sa amin eh?
Sa mga ko kinuha yan, oh. Bibili ng alagain.
Kuya pala ang baka. Kaya baka pala ito ni Kuya.
Ay, lugi pa kayo. Chip ng tawad. Ay, lugi pa.
Magkano ba?
Oo, oo, ay, lugi.
Ayan, ito palang binilhan si Kuya. eighty daw ang kuha nito. Lugi pa daw. Ito kay ilang buwang alaga niya itong baka ito?
Ayun po, may alaga.
Ah, si Kuya. Ah. Pero ito galing sa inyo po.
Doon lang po sa aming barangay.
Mm.
Sa pinsan ko po galing yan.
Mm. eighty daw ang tawad dito, lugi pa daw. Hindi pa naman sumagad ang baka ang katawan niya, hindi pa masyado bilig. Hindi pa sagad.
Hindi pa sagad talaga.
Oo.
Alagain pa.
Alagain pa ito. Hmm, forty-two five daw.
Ay, maganda rin.
Gayon din yan, pag pagkumain ko kay. Nakakabawas pa naman.
Yan sila, boss natin.
Naman yung profit na...
Wala naman sa S M. Sa S M ngayon nakakatawad.
forty-two five ang halaga daw sa baka ito.
Sabi na tayo.
Torete.
Magsabi lang tayo. Pag kami tubo, bibili sa inyo. Naman tayo.
Magpapapag ka. Doon ako sa malaki. Una, ano? Yung, yun nandun. fifty-three.
Natingin pa sila. Ayan.
Bibigay mo.
Sabi ay
Oh.
Oh.
Gusto ko eh, pitong po. Wala na. Gagastusan.
Kaya nga daw.
sixty-eight daw ang tawad. Ito po daw ang gusto.
Kung umayaw sila akong kukuha, oo.
Repetin mo muna sila. At pagka ayaw,
Eh, hindi ako, hindi ko ayaw sa tawa. Kakaya si pare.
Oo. Ah, chinta, chinta ito sa bilisan.
Ayan. Pagkatay na.
Wala ko diba, mamaya pa.
seventy daw ang gusto. sixty-eight ang tawad.
seventy. Ang tawad ay sixty-eight.
Hmm. Hindi kasundo. Pagkatay na.
May siya pa.
fifty-eight daw ang tawad ng boy.
Tama na rin. Eh, hindi nga. Tama na doon. Doon parang dano, ipagbigay mo naman ngayon. Lagi ka na nga may bigay. Sus! Ay, binigay ko sa iyo, yata takaw.
Tama mo, may! May ginalatan na talaga, hindi naglalaway. Hey!
Hindi ako patay yun. Hindi lalaway.
Eh! Ano yan? Padugsong ka na. Ano pinili mo kadugsong ka rin? Lagi na.
fifty-eight daw ang tawad dito.
May tiyan. Katabi ko. May tiyan.
Pambababa.
Ko na isa.
Ito tayo. Ayan. Nabili ng fifty-eight. Yun. Papatabain pa, alagain.
Hindi pare yung limandaan piso ko yung mga nuwebe.
Hmm.
Tunay yung.
fifty-five. fifty-nine daw. Yan isa. Ayan. fifty-five ang tawad. fifty-nine daw tao binibigay itong bakang ito. Puting baka.
Ari bata-bata, forty-seven. Ari naman, magulang, magulang, papunta na sa pagtabare. May bawas pa, bon. Boss, may bawas pa.
forty-two five daw itong isang to.
May bawas pa! Oo, oh, yun. May bawas pa daw, sabi ng may-ari. Yan o, kita pa tayo sa kono. Ari, makikita tayo sa kono. Tari, nagbablog.
Maya maya.
Hmm, titingin daw pa ng iba.
Maya maya konti. Maya maya konti.
Ito tayo forty-two five.
O, sige, na. Balikan mo na lang, are.
Hindi naman daw isa ay forty-seven.
Ano?
Itong isang to.
Baka lang may makakuha, eh, sayang are, malaki, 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 mura-mura. Wala na ka makukuha, murang ka na rin.
Ayan.
O, sige.
Ayan. May bago dating sila kay Jace. <laughs> Laking kalabaw.
Ilan daw?
May kambing na isa.
Pwede ko mabili ka? Ha?
Ayan, baka.
Gusto na yung maliit na, na nakapalagbag lang ha.
Torete.
Anong ko na eh, ang halaga sa akin eh.
Ha, he, he, he.
Ako na, ako na.
Yun.
Yan, sige.
Sige, tawa ka na sa langit.
Lechon, lechon, lechon.
Lechonin.
Hayupin, hayupin.
Lechonin. Pwede para pangalaga.
Persal.
Ay, video mo kay Kuya Lando. Yeah, yeah, yeah.
<laughs>
Video mo kay
Shoutout kay Kilando.
Yan. Yan yung pinakamapira ng, ng Pagbilao.
<laughs> Sure tayo na eh. Tinaihan ng kasama mga baka.
Bawasan mo naman yung sa vlog.
Hmm. Yan o. Malaking itim na baka. Ah. Mababa siya pero malaki. Yan o. Sungayan. Tagalog. Pang-alaga. Mestizo. Mestizo.
fifty-five.
Ito ay forty-five.
Saipin mo yan.
Alam naman, eh walang lupit na rin malaki.
Ayan.
Mistiso.
Mistiso. Alagain.
Mga makapatid.
forty-five daw inaalaga ni Kuya Jess to.
Ah, ang lubid ay panghilahin.
Silabas na natin.
Tubo ka na sa lubid.
Laki, ang laki ng lubid mo yung kaya King ah.
Ayos ito.
Pag tali ng barko eh.
Sa barko.
May lapi-lapi yan, medyo hawak mo eh.
Ha?
May lapi-lapi yan. Galing yan sa farm. Galing yan sa farm.
Kaya pala lubid eh, gala, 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 eh. Gabraso eh.
Ka, patay kang talong ka.
Kabraso ng bata eh. Ah. Ah, dumalaga pala yan. Babae. Yan, nabul na. Nabul na, mga barako na oh.
Yung mahal sa kapital niyan eh.
<laughs> Tawa sa benching ko, tawa di kay Bio.
Tatrakingan pa. Sarado, thirty para madali.
thirty daw.
Maganda naman.
Bawas sa benching ko, tawa di kay Bio.
Alipin din, alipin din ang bili niyan eh. Taba naman.
twenty-four daw.
May siko kami dala, nag-tracking, ahinte. Eh, kailangan itutubo naman.
twenty-four daw ang tawad.
Lugi pa.
Lugi pa daw sa ni Kuya Jess. Hindi kaya. twenty-four daw ito. Ang tawad twenty-four.
Tunay na sa forty talaga na. Ang baka naman din, napakalaki, napakataas.
Binibigay ng forty daw ito.
Ganda ng damo doon sa inyo. Ay, awa.
Oo, kahit mag-ulan ay matibay-tibay pa.
Ako, sa ganda ng damo doon sa inyo. Kita ko naman ang damo doon.
Bawasan daw konti. thirty-eight.
Tayo magtatagal ako sa limandaan thirty-nine
thirty-nine five daw.
Ah, talaga
Tatagal lang tayo.
Tatagal
Pagbibigyan ko kayo. Sana hindi ko na babawasan. Kaya naulaw.
Kayo Aba, mo tayo libre transfer pa.
Akin pa rin ang transfer.
Libre transfer pa.
thirty-nine five, ano na raw.
thirty-nine five.
Sundo na. Kaya libre na transfer. Ayos na. thirty-nine five.
Dula, dula, dula.
Nabili na.
Oo, oh, may mga tata.
Ang tawad pala.
Magkano pa rin
Yan, magkano yung masama ngayon?
sixty-five daw ang halaga nito.
Ah, mahal yun. Litaliit na yun.
Pare, binamana. Ano tayo magtagalan?
fifty-five daw ang tawad.
forty-five?
Doble singko.
Wala.
Doble singko daw ang tawad dito.
Diyaw!
Namatay na yung
Kay kay Wawaw.
Hugas dapat ito ni Pabili ni Dick.
Pare, wawa. Doble re, doble singko.
Hindi pare.
Kano iyo naman hindi.
Mahigit na anim na pare.
May gitna anim na po daw.
Dapat eh, pare, wawa. Para hindi abutin.
Bawasan mo na sa anim na po.
Patay, sana.
Para magkaintindi.
Magkano binakit?
Laging higit ah.
Magkano binakit sa anim na po? Baka mamay babawasan mo na pare.
sixty mil at isang daan.
Kahit kakaunti.
Hindi daw.
Madaling tumawad. Pagka hindi mo babawasan, para eh.
Higit mo ng konti pare.
Ala, hindi ko nga pare kaya. Kung babawasan mo pare ako madaling tumawad. Dalawa lang kitang tawad, kahit ari mahal. Kung babawasan mo sa anim na po. Kaya pag hindi ko kaya yung matras mo kung mamimili. Baka sabihin mo binabarang kita. Pag babawasan mo sa anim na po, hindi ako tatawad.
Sige, fifty-nine.
Hindi mo na pare.
Hindi daw kaya. Tali. Hindi daw babawasan sa anim na po. Higit daw lagi.
Ito, chinta.
Tali na muna, hindi nagkasundo. Hindi nagkabili sa kalabaw na ito.
Kaya ba yun? Bahala na.
Sarado daw. Sarado, anim na po binibigay. Kasi babawasan.
Quezon din pala, Quezon, ano pare?
Sarado daw ibibigay ito. Dumalaga.
Dito mo kuya kay, papakuha ko sa mga bata.
Ayan o.
Oo nga naman.
Malilong din dito ay.
Bawas ang gusto. Sarado na binibigay.
Ay, hindi, pakuha mo sa
Ah, shoutout sa mga biyahero na Masbate. Ayan o, sila ngayon dito. Nandito sila ngayon. Yeah. Ayos na, sold na.
Sold na.
Sold na daw. Nakabenta na sila. Ayan. Tuwing uh, nadating sila dito tuwing Sabado ng gabi. Ayan. Nabenta naman kayo mga iplas. Sa Masbate.
Burias.
Burias. Yan sila, kuya, taga Burias. Dalawang truck daw ang balita kong dala nyo eh.
Dalawa.
Ubus na. Ubus na.
Ubus na, wala na natira.
Ubus na. Pati truck na raw dala. <laughs> Ayan, shoutout sila, boss.